Oo. Oh, video na kayo ha. Kuya, okay ka lang. Oh, shoutout ka muna. Welcome to Roxas City. Let's go! Dito tayo ngayon sa Roxas City. Magbe-breakfast muna tayo dito sa RML. Ihaw-ihaw. Kaya tara, tikman natin ang kanilang mga inihaw dito na manok. Alright, let's go! Good day mga master. Dito tayo ngayon sa may Roxas City. Kanina sumakay tayo ng eroplano galing ng Manila. At ngayon nandito na tayo. Papunta tayo ng Sibuyan Island. Pagdating dun sa Sibuyan Island, dun mag-start ang ating day 1 ng adventure. Alright, stay tuned lang kayo. Babalikan namin kayo.
So yun guys, dumating na yung aming barko na sasakyan. Starlight papunta ng Sibuyan Island. Napakainit nga ng ating biyahe. Ayan. Napakainit niya, men. Yun, nakaakyat na nga po tayo dito sa ating barko. Ayan, tulog na yung ating mga kasama dahil sa pagod. Ayan, ayan. Mukhang maglalayag na yata ang ating barko dahil meron na silang pinapakita mga safety operation at mga exit-exit. Sure ba? Ito na nga, at lumabas ako. Na-try ko silipin kung maandar na nga talaga ang aming barko. Ayan, makikita nyo po yun. Yan ang Roxas City Port. Ayan.
Yan, maandar na nga siya.
Welcome to Sibuyan Island. Ambulong Pier. Nandito na tayo guys sa Ambulong. Ambulong Magdiwang.
After 4 to 5 hours na biyahe, dumating din tayo dito sa pier. Yun, sibugan muna tayo. Napakagutom na.
Yun. Good evening guys. Andito na tayo sa Sibuyan. Start ng ating day 1 ang Sibuyan trip. Abangan nyo, may kasunod pa ang kasama natin. Ito sila. Si Aaron, si Eliza, sa camera, si Lianza, at si Kamage. Hey, day 1. Alright, let's go. Bukas matutunghayan nyo ang mga adventure natin gagawin. Maraming maraming salamat. To be continue tayo ha. Kita-kita tayo. Let's go.
Paano mo ma-zoom?
Picture na lang tayo ngayon.
Sabi ko, lilion ko ani ang mga children.
Alright guys, ito nga pala yung tinuluyan natin. Kwarto dito sa Ranse's Haven. Yan. May aircon, may double deck na kama. Ito may queen size na kama. So may CR, may tao. Yan. Yan siya. Yan, sa murang-murang halaga lang. Murang halaga lang. Makapag-check-in na kayo dito sa Ranse's Haven. Tapos, ito, paglabas nyo, lalagay sa room. Yan. Yung pool nila. Pang-adult. Ito yung pambata. Yan. Yan, di ba?
Dito guys. Yung tubig nila, yung tubig dyan, swimming pool, natural. Galing bundok. Kaya walang chlorine na swimming pool dito. Ayan, walang chlorine na swimming pool dyan. <clears throat> Galing sa bundok. Ayan. Alright. Start na naman ang ating day 2 ng Sibuyan. Sibuyan Island. Alright, let's go. May swimming pool pa to dito sa taas. Tara guys, punta natin. Akit lang kayo dito sa Mala Heavens, ano, Stairway to Heaven na <laughs> stairs. <laughs> Para marating nyo ang swimming pool. Ayun, oh. Galing. Ayun daw. Oh. Ayan. Swimming pool pa. Ayan. Swimming pool dito, ang tubig galing bundok. Hindi po yan, wala pong chlorine yan. Hingal ako ah. Ayan, may mga cottage pa.
Cottage na.
Ang tawag sa cottage na ganyan?
Ah, ewan ko.
<laughs> Ayan, kung gusto nyo mas malapit kayo sa pool. Yan, ito pandalawahan. Pandalawahan, laki. Pandalawahan. May lamesa. Nasa tabi kayo ng bundok. Ito may CR. Tubig, master. Walang ka problema-problema. Malinis ang CR. Ayan. Ito yung lababo. May ano pa rin sa taas, oh. Iwan. Yun. Ayos na ayos dito. Ranse's Heaven. Alright. Shower. <laughs> Ito naman, parang pinaka-receiving area nila. Yan o. Yung mga sound system, mga lamesa. Yan. Kita nyo yung pool. Oh. Ayos, diba? Start na ng ating day 2 ng Sibuyan. Sila. <laughs> Day 2 na. Sibuyan trip. Ayan. O, halos 90% na ng kalsada ayos na. Sementado na lahat. Pwede na mag-ano rito eh. North Loop. Ay ano? Sibuyan Loop. No? Yo, dito na po tayo sa isang bayan ng Sibuyan. Bayan ng Cajidiocan.
Hindi nga si Trupa ka lang si yung itim si Trupa.
Ay, oo nga pala, mali pala.
Doon, no? Sa court?
Fresh, lapu-lapu.
Eh, paano pag may gusto kong ipakita? Hindi pwede uso. Pwede, no? Hindi rin.
Lalaki daw. Mangga! Sarap po.
Yan.
Ayan pa.
Sarap, no?
Makain kami, nakalubog ang paa.
Sinis.
Oh, yun.
Huwag mo i-focus yung pa ako kasi ano to. <laughs> Luya na nga eh. <laughs>
Uy, grabe, naubos yung shrimp dito.
Oh.
Bakit?
Sinins.
Ang dami nun ah.
Ano na?
<laughs>
Hindi ako yan.
Favorite niya yun eh. Joy to the world.
Naubos niyo yung ano dyan, hipon.
Pwede pa yun eh.
Anong foil to?
Alright guys, pagtapos natin kumain, di ba?
Yan o.
Dito natin hugasan yan. Yan. Yan.
Foil.
Okay. O, di ba? Instant tubig. Ha? Instant tubig. Tapos dito natin babanlawan yan, siyempre. Oh. Daming tubig dito sa ano nyo, no? <laughs>
Ano? Hindi naman to irrigation. Anong tawag dito?
Ha?
Sapa lang.
Sapa.
Tipid sa tubig.
Ah, diri nga suba oh. Ah, sa guwa. Ah, buti suba.
Ang irrigation rin. Ha?
Eh, anong passport dito ng
Ha? Yeah.
Okay na to.
Ah, okay, go. Tingnan nyo dito guys. Di ba doon tayo kumain? Nakita mo doon. Yan. Doon tayo kumain. Yan, yung tubig na yan. Doon nanggagaling yan.
Ay!
Tatry natin inumin.
Wala.
Malinis daw yan, iinom daw yun. Try natin. Lalakad dito?
Ha?
Lalakad ka?
Tita! Wala. Hinanap ko rin kay Tita Bambi.
Ano, pag ganyan? Linis ah. Yun oh. Oh.
Buti mo ah.
Try natin inumin. Ah, parang mineral eh. Ang sarap. Oh, ayun oh, tubig. Tubig yan oh.
Ha? Ako na, ako na. Ito na ako na.
Wala. Ano yan?
Uy, baka lubot yun ah.
Lobat nga. Day 2, Sibuyan trip. Meron tayong pupuntahan sa Asagra. Kaya tara, sama kayo sa amin. Kahit wala na akong boses. Let's go! Yun, dito na tayo. <clears throat> Ha? Oo, laki ng bahay ah. Dako. Yun oh. May jacuzzi pa. Kaso walang tubig. Silip muna tayo sa dagat. Ah, dagat. Ito magdagat. Bukas. Ah, bukas pala eh. Bukas pala guys. Ano? Walang sarado. Ang laki. Ah. Tabi tayo po.